Uh, hello, gandang hayop sa umaga. Ito po si Doc Bernie. Sasagot ulit tayo ng uh, katanungan ng ating subscriber. Uh, pwede ba i-deworm si mommy dog one month na po siyang nanganak? Okay, yung aso pagka nanganak na isang buwan na siya na nanganak, ibig sabihin isang buwan na yung anak, syempre. Si mommy dog pwede na siyang uh, i-deworm. Okay, so medyo malakas na rin yung resistensya na yun. Then uh, pwede na siyang papurga sa ating vet. Okay? Yung anak naman ni mommy dog, as uh, basta nakadilat yung mata between two to three weeks, pwede na rin silang uh, deworm. Siyempre, given the condition na both yung anak saka yung si mommy dog ay hindi walang sakit, hindi nagtatae, siyempre, then hindi rin sila nagsusuka. Okay? Para maging effective ang deworming ng ating pets. Okay? Sana nasagot ko ang tanong mo. Ito si Doc Bernie, gandang hayop sa umaga po. Good morning po.